Magandang araw po sa lahat. Ngayon po yung umuulan dito. Pero tingnan nyo naman kung umuulan ganito, may kasamang yelo. Yan o. Namumuti na yung yelo sa damuhan. Saka sa mga ibabaw na sasakyan. Ganyan talaga rito pag umulan siya. May kasamang yelo. Mabuti nga ngayon at maliliit lang siya. Hindi tulad ng mga nakaraan na kasing laki ng pimpong ang yelo. Raindrops falling on my head. <clears throat> Kaya, kaya malamig pa rin ho rito dahil may kasamang yelo ang ulan. <clears throat> Tsaka tignan niyo mga puno rito. Nung nakaraang buwan, wala pang dahon yan. Pero nag-umpisa uminit, ang daling nagkaroon ng dahon. Pag winter, akala mo mga patay na yung punong yan.
Nakita nyo, ta- parang tahimik ang paligid. Wala kang makikita ang tao sa labas. <clears throat> Hmm. Ang kagandahan lang dito, walang lindol, walang malakas na bagyo. Hindi tulad dyan sa atin sa Pilipinas, na pagka umulan na, may bagyo na kaagad, marami nang binabaha. <clears throat> Dito ganyan lang yan. <clears throat> Maya-maya, wala na naman yan. Bukas init na naman, gano'n. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana po eh, kahit munting video lang inyo pong suportahan. At <clears throat> God bless you all. Bye-bye.